Sa ating lahat.
Magandang gabi po, Father.
Nine years ago, kami po ay pinadala sa China sa aming seminary formator for two weeks exposure. And it was my first time na mag-ibang bansa. Of course, mga kapatid, yung purpose ng aming pagbisita doon ay to really, for us to experience firsthand yung simbahan, yung ano bang kalagayan ng simbahan sa China. And of course, all of us know na yung simbahan sa China ay maraming persecution. In fact, marami akong narinig na mga kwento ng aming mga kasamaan before sa seminaryo na sila'y, nung sila'y seminarista, talagang hinuhuli sila ng mga government official, mga police. Of course, may kunting pangamba, at the same time, may kunting excitement nung pumunta ako sa China. Yun nga, nung pagpunta namin doon sa China, talagang nung pag-check-in pa lang namin sa hotel, talagang feel mo na parang talagang may konting problema. Parang may allergy sila sa mga foreigner, especially sa mga Catholic, especially that particular place kung saan kami pumunta. Pero one thing that I really noticed, mga kapatid, though yung simbahan sa China, mga Katoliko, they are being persecuted, pero it's easy for them, eh, parang wala, hindi sila nahihiyang to express their own faith before the people. Kapag nagdadasal, nag-sign of the cross, kapag kumakain sa restaurant, hindi sila nahihiyang magdadasal. Few years ago also, pumunta ako sa Nigeria, no? For three times pumupunta ako sa Nigeria every before Holy Week kasi in-invite po ako doon for pilgrimage. The same thing, no? Maraming persecution, maraming persecution na nangyari. Minsan mga pari, mga madre pinapatay, no? Pero they are not afraid to express their faith. Hindi sila nahihiyang ipakita sa ibang tao na sila'y Katoliko, na sila'y Kristiyano. At napapansin ko na bakit kaya sa Pilipinas, dito sa atin, we are majority Catholics, right? Pero sometimes, nahihiya tayong i-express yung ating pananampalataya. Minsan pa nga, mayroon nakitang, no, kapag kumakain sa restaurant, nag-sign of the cross, pero hindi malaki, maliit na cross, no? Or minsan tayo, no, mga aktibo sa simbahan, it's hard for us really to express our own faith in our own family. Alam naman natin, marami tayong mga ano to, mga anak na hindi na nagsisimba. Alam natin na marami tayong mga kaibigan, mga kapatid, na hindi nagsisimba. Minsan, they are always criticizing us, simba ng simba, no? Hindi naman nagbabago sa buhay, wala namang pagbabago sa buhay mo. Mga kapatid, that's the reality of our faith. Our faith.
Kapag tayo nagsisimba, ang dami-dami nagkri-criticize, pero we cannot but we need to share this faith to other people. In fact, in our first reading sa ating unang pagbasa, narinig po natin yung buhay ni Esteban, ni Stephen, Saint Stephen. No? Sa ating unang pagbasa, he, he boldly proclaimed Jesus Christ, the resurrected Christ, to the point of offering his life. No? In fact, sa ating, yun nga, nangyari sa kanya, namatay siya in front of Saul, who eventually become, became Saint Paul. At ito po ang paanyaya sa atin, mga kapatid. No? Not only to share our faith to other people, but also at the same time, expect na kapag tayo po ay nagiging no, faithful sa ating pananampalataya, ang dami-daming magkri-criticize, ang dami-daming taong no, gustong, gustong ano to, pabagsakin tayo. That's the reality. Yan po parte ng ating pagiging Kristiyano. Ako nga, mga minsan nga mga kapatid, kapag ako'y nag, nag, ano to, nagmimisa sa ibang parokya, ibang chapel, tinatanong ko always, I always ask, naka-F B Live ba to? <laughs> Eh, naka-F B Live ba to ngayon? Hindi naman. Hindi naman, no? <laughs> What's the purpose? Kasi natatakot akong mabash sa <laughs> social media. No, natatakot akong ano to kapag magsasalita sa sermon or sa homily. Kasi ang nangyari kasi ngayon, kinakat yung video tapos no, iba na yung konteksto. No? Kasi may nangyari sa isang pari namin na talagang it was during the election also, no, few years ago. No, talagang grabe si Father, no? Grabe yung kanyang homily, no? Huwag tayong bumoto sa magnanakaw, no? It was cut. The video was cut and talagang ginamit ng mga vloggers and everything. At the worst ang nangyari, he received a lot of death threat. No, Father, hahanapin kita, saan ka bang parokya ka? <laughs> Papatayin kita, Father. No, but that is the reality. If we speak about the truth, ang dami-daming mga taong nasasaktan. No, ang dami-daming taong gustong no tayong saktan kasi we are we are really spreading no the, the, the good news, the truth to other people. Kaya nga mga kapatid, siguro this is ang ito po yung paanyaya sa atin. No, huwag po tayong matakot, no? Kapag tayo mga kapatid ay no magbibigay ng we share the good news to other people. If we experience rejection to other people, no, by other people, don't do not be afraid kasi that's the reality of life. Bilang mga Kristiyano, that's our path. That is our destiny. In fact, we are following Christ who Himself was crucified on the cross. Kaya nga, kung marami tayong example sa family, we invite our children mag-attend ng Mass, ating mga kapatid mag, no, mag, mag-aktibo simbahan, and they reject us, it's okay. Because at the end of the day, we know that we're doing it no, for, for their own good. Kaya nga mga kapatid, sa misang ito, let us ask the grace naway bigyan po tayo ng lakas ng Panginoon, na huwag po tayong maiyang, no? We, we will not be, never be ashamed to, to share this gospel to other people. And let us be mindful also, my dear friends, of, of many saints in the history of the church na they offered their life for the sake of our Christian faith. Let us pray for one another. Let us pray na bigyan po tayo ng Panginoon ng lakas, especially, no, to proclaim this good news to other people. And most importantly, naway bigyan po tayo ng Panginoon ng the gift, the grace of consolation, especially kapag tayo'y nare-reject ng ibang tao dahil sa ating pananampalataya. Amen. Let us all stand.